Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan po sa inyo. Sana po ipaki-follow, like, and share po. Tatanim ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon pong araw na to ay yung pitong arkangheles po na kung ano po yung kapangyarihan nila. Na-share ko na po sa inyo yung pitong arkangheles pa, paghingi ng tulong sa kanila at poder po. Napakabisa po yun na magagamit po sa panggamutan po. Kaya isi-share ko po sa inyo kung ano po yung kanila. Sa Lunes po si Michael Salvi, Gabriel Dios, sa Martes, Miyerkules, Rafael Suita, sa Huwebes po Oriel Casarca, sa Biyernes po si Tiel Salakti, Sabado Judy Elmios, at si yung pitong arkanghel, pangpito po na si Barakwil Stephanie ay sa Linggo po. Kaya isi-share ko po sa inyo kung ano po yung kapangyarihan nila. At kung pinanganak po kayo na o bago po sa lahat po ay nasa tiyan po lamang po kayo, may gabay na po kayo anghel. Ito yung sinasabi kong gabay na anghel, na pitong anghel po na pitong arkangheles na sugo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito po yung gabay natin po. Kung ano po, halimbawa pinanganak po kayo ng Lunes, ang gabay nyo po ay si Michael Salvi. Kung Martes po, si Gabriel Dios. Kung sa Miyerkules po, si Rafael Suita. Pag sa Huwebes po, si Oriel Casarca. Pag Biyernes, si Tael Salakti. Pag Sabado, si Judy Elmius. Pag sa Linggo, si Barakwil Stephanie. Sila po yung gabay po natin ng mga anghel po at tinatawag pong gabay ng mga anghel po. Sisir ko po sa inyo mga kapangyarihan nila po. Sa Lunes po si Michael Salvi, ang orasyon po niya ay Isto mi Baltius it damihi Pordiso it it Dio Mori. Ito ang panawag sa unang anghel po na para ligtas sa lahat ng sakuna po. Para ligtas sa lahat ng sakuna po. Si Michael Salvi po. Maraming maraming salamat po.